Pasado alas onse kagabi nang tumulak ang Regional Drug Enforcement Unit o R D E U, bitbit ang labing limang search warrant sa mga di umano'y kabilang sa narco list ng government officials. Alauna ng madaling araw nang dumating ang tropa sa detachment ng Tacurong Sultan Kudarat at doon isinagawa ang final briefing.
Ngayon, i-redeem natin yung uh, credibility ng P N P by conducting a uh, an operation na wala munang uh, bloodshed kung maiwasan. Pero pag uh, lumaban, so wala tayong magagawa, is to retaliate, to defend ourselves.
Alas dos ng madaling araw, unang target si Kapitan Ali Bigkog ng Barangay Zeneben, Lambayong, Sultan Kudarat. Sa paghalughog ng mga otoridad sa bahay ni Kapitan, limang pakete agad ng pinagdududahang shabu at paraphernalia ang nakita. Ngunit si Kapitan Bigkog, itinanggi na sa kanya ang mga nakuhang ebidensya.
Ah, tungkol po dyan, hindi ko po maaamin na may droga ako kasi kahit minsan di ko yan, di ko yan nagagawa. Hmm, kahit kailan mula nung bata ko. Kahit magtanong kayo sa mga tao, publiko sa dito sa barangay ko, ako yung isang sumusugpo sa droga. Hmm, sa akin yung pitaka.
Tsaka nakalagay doon sa short pan na maong.
Hmm, manamaong.
Maliban kay Kapitan, nahuli rin ang anak nitong si Muhidin Bigkog, twenty-four anyos, matapos makuha sa kanyang posisyon ang isang kalibre forty-five at Uzi na baril.
Oh, may baril yan kasi isa siya na nilagay kasi ni congressman yan na isang supervisor at saka isa pa yan na bipat yan sa barangay.
Maging ang isang kagawad sa kalapit na barangay na kabilang sa may search warrant, nahuli rin matapos marecover sa loob ng bahay nito ang isang kalibre forty-five baril. Nakilala ang nahuli na si Muhammad Tasil ng barangay Pimbalayan, Lambayong, Sultan Kudarat. Itinanggi naman ni Tasil na sa kanya ang nakuhang baril.
Naprindahan ko lang yun sa, sa kay Chief Nilo Katay.
So pulis yan.
Opo.
Active.
Mm-mm. Wala po kaming dokumento ka, kasi pamangkin man kasi ni Auntie yun eh. Auntie Tiray.
Di naman naabutan ng otoridad si Kapitan Sambutuan Magango ng barangay Sadsalan, Lambayong, Sultan Kudarat. Ngunit nakuha sa loob ng kanyang bahay ang bala ng nine millimeter na baril. Ayon kay Police Superintendent Maximo Sebastian, protektor umano ng iligal na droga ang mga target kung saan kabilang umano sila sa narco list ni Pangulong Duterte.
Patuloy sila habang hindi nakas habang hindi po kami nagpa-participate ay uh, nag-conduct po tayo ng monitoring and surveillance. That's why nung uh, nagsimula na po tayong uh, mag-operate ay uh, uh, in-applyan po natin sila ng search warrant for their speedy arrest.
Ito ang unang operasyon na isinagawa ng otoridad matapos pansamantalang ipinatigil ng Pangulong Duterte ang anti-drug campaign ng P N P noong Enero at trenta matapos masangkot ang ilan sa kanila sa kontrobersiya. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Lambayong Police Station ang mga nahuli at mahaharap sa kasong paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa mga nahuling may droga. Jen Solis, Brigada News.
Sa naganap na sesyon kanina umaga, di maiwasang matalakay ang pagbabalik operasyon kontra droga ng kapulisan, kung saan nagparating na suporta ang mga konsehal. Si City Councilor Attorney Jose Edmar Yumang naniniwala na papanahon na umanong ibalik ang operasyon ng kapulisan laban sa droga. Mas mainam na daw na may katakutan ng mga taong sangkot sa pangangalakal at paggamit ng ipinagbabawal na gamot at ang pagnanais na maging drug-free ang bansa.
I am fav- I am definitely favorable sa pagbalik ng uh, Tokhang program ng ating Duterte administration, but uh, kinakailangan lang na bigyan ng limitasyon. Yung rules of engagement must be defined. Kasi against ako sa Tokhang dati na pagka uh, ang parati na lang sinasabi ay self-defense, kaya napatay yung tao sa operation. So kinakailangan i-define natin ang rules of engagement, when to act in defending yourself.
Bagamat sang-ayon din dito si City Councilor Attorney Dominador Lagari Junior, hiling nito na bago raw sana magsagawa ng operasyon ng kapulisan, dapat siguraduhin muna na walang madadamay na inosenteng sibilyan. Malaking tulong umano ang operasyon kontra droga, ngunit magiging mas maganda raw ang epekto nito kung masisigurong lehitimo ang operasyon.
Uh, in line with the um, national government's program to eradicate uh, the illegal drug use, then uh, in that sense, I am in favor. But hopefully, we learn from uh, past experiences.
Positibo din ang pananaw dito ni Councilor Rosalita Nunez. Sa mag-iisang buwang pagsuspindi ng operasyon kontra droga sa hanay ng kapulisan, maaaring umano muling bumalik sa iligal na gawain o paggamit at pangangalakal ng iligal na droga ang ilan sa mga user.
Dapat lang kasi parang andyan na naman sila. Until such time that fully, hindi man siguro one hundred percent ma-eliminate, ma-eliminate, pero talagang dapat ma-reduce talaga, maalis, no? Grabe. Di ba nung araw kayo mga media pala, pag tinimita natin sila, yung mga pulis, hindi sila sumasagot pag tinanong mo na, sana pala yung sako, bakit yung sasila ang pinapakita nyo? Na iyan, nakahuli kayo ng mga, mga mahihirap din ng mga tao na silang nagpupus para lang masustain ang kanilang bisyo, at yung iba naman talagang pambili ng bigas, mga lola, di ba?
So, this time, nag-, naglabasan na. And if we, pag tinigil natin yan, nako, do you want to be another Mexico?
Umaasa na lamang ang bawat mamamayan kasama lokal na pamahalaan na tuluyan na mapuksa ang bentahan at paggamit ng ipinagbabawal na gamot sa Pilipinas. Jeremiah Diana, Brigada News.